So ngayon idol, andito na kami sa Katipunan idol. Ayan, naghintay kami ng bus mga ka-idol. Dahil madalang yung bus dito. Pati jeep, madalang din. Yo, what's up mga idol? Alis tayo mga ka-idol. Pupunta tayo ng Antipolo. Ayan, nakabihis na kami lahat mga ka-idol. Paalis na kami. Yan si Bibi. Sasama yan mga ka-idol. Saka si Kuya Charles. Yan mga ka-idol, alis na kami.
So yan idol, nasa loob na kami ng bus. Nakasakay na kami idol. Yan si Mine. At yan naman si Kuya Charles, nasa tabi ng bintana. Kasi favorite niyang uh, pwesto niyan idol.
Tingin ka na.
Kaya dyan siya nakapwesto ngayon. At si Baby naman katabi ko. Ayan. At yan ang driver sa unahan.
So ngayon idol, andito na kami sa Katipunan idol. Ayan, naghintay kami ng bus mga ka-idol. Dahil madalang yung bus dito. Pati jeep, madalang din. Kaya ang tagal namin makasakay nito. Ayan mga ka-idol. Tamang hintay lang kami.
So nakasakay naman tayo ulit idol. Papuntang Antipolo na talaga to idol. Ayan, nasa kabilang pwesto na naman si Aling Maliit mga idol. Siyempre, nagpapakyut pa yan si Aling Maliit na yan. At yung dalawa din sa may bandang bintana mga idol. Ano kaya pinapanood nila idol? Parang may nakita sila idol na wala sa amin mga idol.
Na sila.
Eh, eh, ikaw, ikaw na mga idol. So yun mga ka-idol. Pauwi na tayo mga ka-idol. Kahapon pa tayo dito dumating. Ngayon, pauwi na tayo. Tara, let's go.
Go!
Mga bata.
Mga bata, dali.
Ako naman ay
Oh, ito po mga idol, yung bahay namin.
wala nang naiwan.
Anak ko. Yung kapatid ko, uwi na po sila. Idol. Yung anak niya, baby girl. Baby doll yan eh, cute. Yung anak niya na yung, yung baby boy. Ah, pasakay na lang po sila idol because ah, uh, ihatid ko. Pasakayin nila. Ayan ang, ayan ang big boy. Big boy yan ha, cute. Ayan ang father niya, father. Ayan ang mother niya. Pretty girl. Smile. Smile. Uwi na po si baby boy. Baby boy cute.
How many times will they tell you before you know that Nigeria is not?
Thanks mga idol.